Ah. Ba't sa mga gantong restaurant, lagi, lagi walang kutsarang binibigay? Lagi tinidor tsaka kutsi, kutsilyo lang.
Bakit?
Paano mo kakainin to? Sige. Oh.
<laughs> Oh, masasandok mo naman siyempre para paunti-unti. Ikaw kasi bakaw ka kumain eh.
Oh.
Hmm.
Pansin ko sa lahat ng kinainan ng mga gantong restaurant, la- walang kutsara. Lagi tinidor ay kutsilyo.
Siyempre, mga mga ano, hindi sanay gumamit ng kutsara.
May, may kanin naman silang kasama. Oh. Ayun, ganyan kakainin mo.
Pang mayaman lang.
Hmm.
Eh, di, binabase nga sa magamong mukha eh. <laughs>
Oh, ganyan. Ganyan. Hindi na makanguya. Lunok na lang ng lunok.
Oh, lunok na lang. <laughs> Nilunok. Kitang-kita, lunok na lang. Hindi pala pang mayaman to, nilulunok, hindi tinagalan sa bibig.
Masakit pa nga eh.
<laughs> Paano yun?
Kaya pag nag-toothbrush ako, ito lang. Ito lang ginamit eh.
Ay, ano yun? Kadiri ka. <laughs> Ang baboy.
Hindi mo nagamit to eh.
Ang baboy mo. <laughs>
Dito lang, gilid lang yan.
Oo, kasi yung mukha niya hindi pantay. Maga yung isa. Dami pa naming side dish, oh. Hindi na ubos. Hindi pa ubos. Paano yung isa? Yung katulong ko kumain. Pabebe yung bingit, yung ngipin.
Tikim-tikim lang.
<laughs>
Lalaki pa ng butil.
Ang tagal pa niyan. Lunok na diretso yan. Hindi na, hindi na nginuya ng gusto. <laughs> Ang late na nun.
Sakit yan dito.
<laughs>
Diyos muna tayo. Unlimited to.
Unlimited, loko-loko yan. Unlimited. Yung iced tea ang unlimited.
Di ba? Eh, paparefilan ko na lang ng tubig. Matapang pa naman eh.
<laughs> Si Raul. Ang dami ko pa ding drinks, oh. Ayaw kasi ni baby kumain masyado ng, ano, kumain na kumain. Nakakalahati ko pa lang yung steak, oh. Yung mashed potato. Tapos ito, hindi pa rin bawas.